Yan mga pare, ito na ang ating finished product. Tikman na natin ang ating niluto mga pare. Goods na goods yan. Sobrang lambot mga pare. Panalong panalo. Tusok-tusukin lang natin yan mga pare, harap likod. After nyan, lagay tayo asin at paminta. Baliktaran lagyan natin, tsaka natin himas-himasin mga pare, para panalo. Kain lang natin sa dulo. Dalawang itlog pala gagamitin natin mga pare. Ito gawin nyo mga pare, una sa flour, sunod sa itlog, pang pinali yung breadcrumbs. Check natin yung mantika. Goods na, prito na natin isa-isa mga pare. Yan, after 1 minute pare, baliktarin lang. Another 1 minute mga pare, baliktarin ulit. Yan, fast forward na mga pare. Ganun lang pagprito sa ating tonkatsu. Yan, goods na goods yan mga pare. Hanguin na natin at i-drain. Habang di-drain natin, gawa na tayo ng cheese sauce. Lagay tayo dito ng butter, flour, ibab, tsaka sliced bread mga pare. Halu-haluin lang natin mga pare. Tapos add tayo dito ng salt and pepper. Tsaka add na din tayo dito ng cheese powder mga pare. Halu-haluin lang natin mga pare. Yan, goods na yan. Set aside na natin. Hiwain na natin yung tonkatsu natin. Ganito lang paghiwa mga pare. Yan, maraming salamat sa panonood mga pare. Follow nyo ako.